Saan kaya bahay nung nag-aayos ng mga laptop dito, mga TV? Magaling daw mag-ayos yun eh. Saan kaya? Ito, dala ko yung TV ko. Papaayos ko, sira kasi. Saan kaya yun? Uy, ito pala, ito na yun oh. Nakalagay oh. Repair shop, TV, radyo, CP, laptop, plato, sira. Oh, pati sira oh. Tao po. Tao po. Wala tayong tao ah. Walang tao. Alis na tayo. Uy. Uy, sir. Ay, sir. Sir, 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 ba nag-ayos kayo ng mga TV radyo?
Oo.
Nakalagay kasi dito, repair shop, TV radyo.
Ano ba sira yung ano mo, TV mo?
laptop, Plato, pati sira ulo pa rin. Inaano yung inayos ni sir?
Naayos ko.
Oo.
Sira ulo.
And ano ko, sir? Sinaksak ng anak ko.
Sinaksak.
Tapos, nagbi-blink siya, di na nag, ano.
Nagbi-blink?
Oo, di na nag-ayos. Ano kaya? Oo, nagbi-blink. Parang ano, yung na kuryente.
Parang dito.
O, parang dyan sa LCD, LCD.
sinaksak, ano, parang may, May signal, may ano, yung
Oh, tapos yung tao niya, biglang lumilipad pag ano, no? Bumababa.
Tumatalon.
O, tumatalon yung tao.
Tao.
Oo.
Nako. Ano sinasabi ko
Ano kaya sira yun, sir? Kasi dito, oh, repair shop, TV, radyo, ganun. Sir, pati sira ulo pa rin ginagamot niyo, sir.
Pati sira ulo ginagamot ko.
Galing niya pala. Di pala magkakamali sa pinuntahan ko, no?
Sige, tingnan natin kung anong sira na ito.
Sige, sir.
Nag-ano, para may kumikidlat pag sinasaksak.
O, parang may kumikidlat. Eh, sir, wag niyo basagin, sir.
Ay, hindi, naayos ko lang.
Kaya nandito para magpaayos. Parang babasagin niyo eh. Mas mapapamahal pa ako niya.
Ayusin natin.
Sige, sir.
Ayusin natin.
Ano yan, sir? Sir, uy, sir, uy, sir, ba't mo pinupukpok, sir? Sir, sinira niyo na, sir, oh.
Ay!
Ayun, sir. Ano yan? Sinira niyo na, sir, oh.
Papagawa ka ba?
Oh, papagawa, papaayos.
Akala ko naman <laughs> sirain.
Sir, sabi ko, papaayos eh. Tuwang-tuwa tuloy yung kasama niyo, sir, oh.
Papaayos.
Uy, sir, tama na, sir. Uy, sir, tama na, tama na, sir. Ayos ako, sir, eh.
Papaayos mo pa to?
Paano maayos yan, sir? Sinira niyo na. Dagdagan yung sira.
Bumili ka na ng bago. Ba't ka mapapaayos? Sa tingin mo, kilala mo ba ako?
Hindi, sir. Kaya ito, sir, oh, repair shop kasi, oh.
Yan nga sinasabi ko sa'yo. Ba't ka nagpapaayos?
Ano ba yan?
Sa tingin mo ba, pag iniwan mo sa akin to, sa tingin mo ba, pag isang buwan, maayos ko to, tapos babalik ko ulit sa akin, sa tingin mo ba, ano?
Sir, tiwala ko sa iyo, sir, eh.
Eh, huwag kang magtitiwala basta-basta. Hindi porke sinabi repair dyan, eh, repair lang. Oo, ayos.
Ayan, sir.
Pero binibigyan na kita ng pagkakataon na bumili
Layo pa pinanggalingan ko, Pangasinan pa ako. Tapos, Oo, tapos sisirain niyo ng TV kung ganyan.
Saan ka pa galing? Kasi ganito, may papayo sa'yo, kapatid. Nga hindi mo ako kilala.
Oo.
Maayos ko to, sana, maayos ko to.
Oo.
Papalitan ko lahat yung pyesa niyan.
Oo.
Tapos isang buwan, masisira lang din yan.
Ah, ganun ba, sir?
Paano ko kikita kung hindi ko din sisirain ng isang buwan?
Ah, ganun.
Diba?
Ano, ayusin niyo muna tapos ipapalit niyo yung mga peke.
Yung mga peke.
Tapos, oh, kasi di niyo na ako kilala, di ba?
Hindi kita kilala eh.
Ay, dura, dura pa, sir.
Eh, tapos ayan, tapos sisirain nyo muna, para pagawa ulit kami.
Papagawa ko ulit. O paano ko kikita kung walang sira?
Ah, ganun, ganun pala nga mga technique nyo mga nagre-repair.
Paano ko babalik sa akin, di ba?
Para sira, papalitan nyo ng kunwari para pag gumana ni isang buwan, pag masisira ulit.
Kaya nga, Kaya nga. Oo. Kaya nga, Kaya nga sinisira ko na lang, bumili ka na ng bago.
Ah, ganun pala. Ay, bago na lang, no?
Kaya lang may papayo sa'yo. Ha?
Sige sir, bili na bago.
Kasi sayang lang yung pera mo eh.
Repair shop kasi nakalagay oh.
Maniwala ka naman dyan sa repair shop na. Repair shop. Repair shop ba yung nakita mo dyan?
Repair shop kasi yan sir, ayun oh, repair shop oh.
Ayun no, nakalagay no.
Saan?
Ayun no.
Ay, no pa yan sir.
No repair shop.
Ba't kasi ang laki-laki ng repair shop sir? Tapos no nakalagay dyan?
Matuto kasi magbasa, yan ang mahirap sa'yo eh.
No ba yan?
Pagawa ka ng pagawa, tapos hindi mo tinitignan yung mga pinapagawa mo, hindi mo binabasa.
Ah, nag-post kayo.
Ayun no, nakalagay no.
Repair shop. Tapos may no pala dyan?
Linaw-linaw no.
Hindi mo sinabi. No repair shop pala yan.
No repair shop. Kaya no.
Nagtaka tuloy ako sir. Grabe, kaya binasag nyo agad.
Oh, no repair shop nakalagay dyan eh.
Sir, ang pangit nyo kausap talaga. Post ng post kayo eh. Mga scammer kayo, nag-ayos ng mga ano eh.
Ayun tayo eh. Lumayas ka na nga, ito TV mo.
Tignan mo, gagalit pa kayo. Sa'yo nyo yan.
No repair shop nga eh.
Sinira nyo na nga eh. Tapos kapag galit ka.
No repair shop nga, no repair Lumayas ka na nga.
Sinisira nyo mga loko ka. Loko ka.
Bato ko sa'yo to eh.
Walang hiya kayo talaga eh, no?